Good day guys, mag-install po tayo ng heat insulator sa ating e-bike guys, kasi sobrang init po ng panahon. Grabe yung heat index. Oh, paano natin ginawa guys? Ganito guys, baklasin po yung bubong. Tanggalin muna yung mga screw dito guys. Yan, mga bolt. Yan, tanggalin muna dito mga bolt. Yung mga bolt din guys. Tapos pag matanggal na to guys, tanggalin mo yan, isaklob mo na yung insulation foam. Yung insulation foam dapat guys, yung insulator niya dapat doble. Ito, meron sa taas, meron din sa baba, para maganda yung protection laban sa init. Tapos pag ganyan guys, kinabit mo na to, nailagay mo na. Para eksakto yung cutting. Itong insulator na to guys, lalagyan mo ng marking ngayon, lalagyan mo ng marking ngayon dyan. Ganyan, lalagyan mo ng marking ng pentel pin yan, para eksakto yung cutting mo. Tapos i-cutting mo siya, tapos ibalik ulit, tapos ilagay mo ng yung mga bolt dito guys. So yan. Ito guys. Sobrang init kasi ng panahon ngayon guys. Grabe yung heat index sa Metro Manila. Ayan guys, meron na siyang protection guys. So, laban sa sobrang init guys. At least hindi na gaanong mainit. Double aluminum foil dapat ang bibilhin nyo guys. Yan. Okay guys. Sana kung meron kayong e-bike dyan, palitan nyo na ng ano, magkabit na kayo ng insulation foam para iwas heat stroke guys. Sobrang init ang panahon ngayon. Okay. Thanks for watching guys.